Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Ganun sa mga OFW yan, shout out dyan tayo guys. Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Mayroon na tayo gagawin tayo, Jeep Tanaya, shout out nga pala ka sir. Sir, maraming salamat sir sa pagpasyal. Thank you, thank you. Ayan, baka may shout out ka dyan sir.
Shout out po sa Iconic Pilit, usapang jeep niya at Iconic.
Ayan, ayan, shout out. Ayan. Ayan, ito naman ang issue nito. Kaya pumasyal si sir dito gawa ng issue nito. May lumalagutok. Kaya napansin namin guys ang kanyang mga bushing. Likod at harap. Kaya ito guys, tatanggalan natin ang bushing guys. Hindi ko na ipakita sa inyo gawa na nabisi-bisihan na naman. Ito guys, oh. Yan. Ito yung ating bushing na natanggal. Ito ay galing sa, siguro sa galing pa to sa auto supply. Mas malala naman likod nito guys. Silipin natin. So ito guys, ang bushing niya sa likod. Ayan. Okay. Ayan guys, oh. Tapos ito naman guys, plastic. Ayan. Kaya purong guma natin para ayan. Ito guys, huwag natin patagalin. Samahan niyo ko at atin ang gagawin ng bushing nito, okay? So ito na guys ang bushing, atin ang bibilugin, ayan. Okay. Ito guys, yung talim natin medyo maano na, maiksi na, kaya kailangan natin baliktarin. Ayan. Okay. Ito na guys, natin ang gagayatin. Okay. So ito guys, ayan, kinis na ang ating bushing. Ayan. Okay. Ayan guys, samahan niyo kami ating kakabit. Okay. So ito guys, ayan, ipasok na natin ang bushing. Ayan. Bali, nilagyan naman natin ng grasa yan. Shout out na naman ulit sa mga sa ating mga basher sa grasa guys. Yan. Yan, okay. Guys, ikakabit natin yung pinaka-tornilyo niya. Itapat mo natin yung pinaka-shackle niya. Ay, ito guys, oh, yan. Yan. I-ano natin. Okay. So ito guys, papasok natin yung pinaka tornilyo.
Ito guys yung kanyang flat washer. Balik natin. Ito yung kanyang nut. Ayan. Okay. Ayan guys, ay 0.8 feet natin, pasigurado. Okay. Okay, ayan na. Ayan guys, okay na ating ginagawa. Ayan to harap at likod. Hindi ko na ipakita likod guys. Gawa ng medyo pa nating video. Ayan, hanggang dito na ating video. Maraming salamat sa panonood. Ayan, kung gusto niyo pa nakakuha ko itong idea.
Please subscribe, like, and share. Thank you.